Alam nyo ba na ang simpleng posisyon ng pagtulog ay maaaring magdulot ng stroke habang tayo'y mahimbing na natutulog? Hindi ito biro, maraming kaso ng stroke ang nagsisimula sa gabi, sa oras na ang katawan ay nakakaranas ng pressure at pagbara sa daloy ng dugo sa utak. Kapag mali ang posisyon ng pagtulog, maaaring maipit ang mga ugat na nagdadala ng oxygen at nutrition sa utak at bumabagal ang sirkulasyon. Kaya hindi nakapagtataka na maraming seniors ang nagigising na may pamamanhid, pagkahilo o parang lutang, mga senyalis ng ministrokes na tahimik ngunit may iniwang pinsala. Nakakalungkot isipin na bihira itong pag-usapan at madalas hindi ito nababanggit sa regular na check-up. Sa video na ito, ibabahagi ko ang resulta ng malalaking medical studies tungkol sa mga posisyon sa pagtulog na may kaugnayan sa mas mataas na stroke risk. Himayin natin ang limang pinakadelikadong posisyon at alamin din ang pinaka-safe na paraan ng pagtulog para mapanatiling malakas ang iyong utak at ligtas ang iyong kalusugan, lalo na sa gabi. Kung mahalaga sa iyo ang kalusugan mo at ng iyong pamilya, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel. Marami, Marami pa tayong pag-uusapan na makakatulong sa iyong pang-araw-araw na wellness. Bago tayo magsimula, may dalawang mahalagang tanong muna ako para sa inyo. Una, ano ang karaniwang posisyon niyo sa pagtulog? Nakatihaya ba, nakadapa, nakatagilid, o nakabaluktot gaya ng fetal position? Pangalawa, naranasan niyo na bang magising na may pamamanhid, tusok-tusok sa braso o binti, o biglang pagkahilo pagkabangon? Kung oo, maaaring ito na ang babalang ibinubulong ng inyong katawan at hindi natin dapat balewalain. Ibahagi ninyo ang inyong sagot sa comments. Taos-puso naming binabasa at tinutugunan ang inyong mga kwento. Hindi lang ito simpleng sharing, dito tayo nakakakuha ng mahahalagang payo mula sa kapwa viewers na maaaring dumaan na rin sa parehong karanasan. Kaya manatili kayong nakatutok hanggang dulo dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa pinakamahalagang health advice na maaari ninyong marinig ngayong taon. At tandaan, ang number two sa ating listahan, akala ng marami ay pinaka-healthy. Pero, Pero ayon sa medical research, may pitumpu't tatlong porsyento na mas mataas na risk ng stroke kapag ganito ang posisyon ng pagtulog. Nakakagulat, hindi ba? Huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang countdown. Position number five, nakadapa, stomach sleeping. Magsimula tayo sa posisyon number five, isang sleeping position na madalas inaakala ng marami na relaxing. Pero sa katotohanan, may kaakibat itong panganib. Ang pagtulog ng nakadapa ay maaaring magbigay ng ginhawa sa simula, lalo na sa mga taong sanay dito. Pero sa paglipas, Pero sa paglipas ng panahon, lalong nagiging delikado ito.
lalo na para sa mga nakatatanda. Kapag nakadapa, napipilitan tayong iikot ang ulo sa gilid para makahinga. Sa ganitong posisyon, naiipit at nai-stretch ang cervical spine at ang mga ugat sa leeg. Isa sa mga pinakaapektado ay ang carotid arteries, mga ugat na responsable sa pagdadala ng dugo sa ating utak. Kapag paulit-ulit itong naiipit, tumataas ang posibilidad ng pagbuo ng plaque sa mga ugat na maaaring magdulot ng stroke. Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Michigan, ang mga taong habitually natutulog ng nakadapa ay mas madaling magkaroon ng arterial wall thickening, isang kondisyon na nagpapababa sa kalidad ng daloy ng dugo. Isang halimbawa nito ay si Robert, isang apatnapu't limang taong gulang na software engineer. Nagsimula siyang makaranas ng mga sintomas gaya ng lightning bolts sa kanyang paningin, isang babala ng pressure sa kanyang carotid artery. Sa kabutihang palad, agad na naagapan ang kanyang kondisyon. Sa tulong, tulong ng pagbabago sa kanyang sleeping position, unti-unti siyang bumuti. Kaya kung ikaw ay isa sa mga habitual stomach sleepers, mahalagang pag-isipan ang epekto nito sa iyong kalusugan. Ang tamang posisyon sa pagtulog ay hindi lang tungkol sa ginhawa, ito ay tungkol sa proteksyon ng iyong utak at kabuuang kalusugan. Bago tayo magpatuloy, i-type mo ang isa kung nagustuhan mo ang video o dalawa kung may pagdududa. Ilagay mo na rin kung saan ka nanonood.
Number apat.
Isang posisyon na madalas ginagawa ng mga taong nakatihaya, pero may isang detalye na maaaring magdulot ng problema.
Ngayon, ngayon, dumako.
Ang paglalagay ng isang braso sa ilalim ng unan. Position number four, nakatihaya na may isang braso sa ilalim ng unan. Tagapag-ingat sa ugat ng leeg.
Number four, dumako na tayo.
Isang sleeping habit na madalas hindi napapansin, pero may seryosong epekto sa daloy ng dugo sa ating katawan. Ang pagtutulog ng nakatihaya habang may isang braso sa ilalim ng unan ay tila walang masama sa unang tingin. Marami sa atin ang komportable sa ganitong posisyon, lalo na kung nagbibigay ito ng dagdag na suporta sa ulo. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang simpleng posisyong ito ay maaaring magdulot ng hindi pantay na pressure sa katawan. Tinatawag itong asymmetric pressure distribution. Tandaan, ang average na bigat ng isang tao ay nasa isang daan at limampung hanggang dalawang daang pounds. Kapag inilalagay natin ang bigat na ito sa isang braso sa loob ng maraming oras, naiipit ang mga ugat na responsable sa maayos na pagdaloy ng dugo. Sa isang five-year study ni Doctor Sarah Chen mula sa Johns Hopkins University noong dalawang libo labinsyam, lumabas na ang mga taong natutulog sa ganitong posisyon ay may dalawampu't isang porsyento na mas mataas na tsansa na makaranas ng transient ischemic attacks o mini-strokes.
Sarah Chen.
Para sa mga hindi pamilyar, ang mini-stroke ay parang warning shot. Hindi man ito major stroke, may pinsalang nagaganap sa utak at kadalasang inuulit ito nang hindi natin namamalayan. Ang pangunahing ugat na naapektuhan dito ay ang subclavian artery na nagsusupply ng dugo sa ating braso at leeg. Kapag naiipit ito, nagiging turbulent ang daloy ng dugo, parang ilog na hindi maayos ang agos. Ang ganitong kondisyon ay tumataas ang risk ng blood clot at kapag ito ay naglakbay papunta sa utak, stroke agad ang katapat. Mas delikado ito para sa mga seniors. Habang tumatanda tayo, natural na tumitigas at kumikipot ang ating mga blood vessels. Parang lumang garden hose na madaling mabarahan. Kapag sinabayan pa ito ng compression mula sa maling posisyon sa pagtulog, halos perfect recipe ito para sa stroke. Isang halimbawa, halimbawa ang pasyente kong si Rona, isang limampu't walong taong gulang na guro.
Isang
Sanay siyang matulog na may braso sa ilalim ng unan, pero isang umaga, nagising siyang hirap igalaw ang kanyang kamay. Akala niya ay simpleng pamamanhid lang, pero sa kanyang M R I, lumabas na may ilang small strokes na pala siyang naranasan sa nakaraang taon, hindi niya namalayan. Ang magandang balita, may solusyon. Hindi kailangang mahirap, maaaring gumamit ng memory foam pillow na sapat ang kapal para suportahan ang ulo nang hindi na kailangang gamitin ang braso bilang unan. Kung gusto, Kung gusto mo ng dagdag na elevation, subukan ang wedge pillow para makaangat ang buong katawan, hindi lang ang ulo. Sa tulong ng simpleng pagbabago sa sleeping position, bumuti ang kondisyon ni Rona sa loob ng anim na buwan. Wala nang bagong stroke activity sa kanyang follow-up scans at mas magaan na ang kanyang paggising tuwing umaga. Kaya kung natutulog ka rin sa ganitong posisyon, ito na ang panahon para mag-adjust. Tandaan, minsan ang mga maliliit na habit na tila walang epekto ay siya palang tahimik na sumisira sa ating kalusugan. At kung sa tingin, sa tingin mo ay delikado na ang posisyon mo, mas lalo pang nakakatakot ang susunod. Dahil sa position number three, direkta nitong naapektuhan ang carotid arteries, ang pangunahing ugat na nagsusupply ng dugo sa ating utak. Ang posisyon ng pagtulog sa panig na may braso sa ilalim ng ulo, na kilala bilang pillow hugger position o side sleeping, ay tila napaka-natural at komportable para sa maraming tao. Position number three, side sleeping na may braso sa ilalim ng ulo. Tagilid na may bra may braso sa ilalim ng ulo, pillow hugger position.
Tagilid
Ngayon ay dumako tayo sa posisyon number three, isang sleeping habit na tila natural at komportable para sa marami. Ang pagtulog sa panig ng katawan na may braso sa ilalim ng ulo o tinatawag na pillow hugger position ay pinipili ng mahigit animnapung porsyento ng mga tao kahit ilang oras lang sa gabi.
Pero kahit ito'y tila nakakaaya, mahalagang tandaan, ang mga nakasanayang posisyon ay hindi palaging ligtas. Kapag inilalagay natin ang braso sa ilalim ng ulo, naiipit ang brachial plexus, isang mahalagang network ng nerves na kumokontrol sa ating balikat, braso at kamay.
Kapag
Ang resulta, pamamanhid, tusok-tusok at minsan ay panghihina ng kamay. Bukod pa rito, maaaring maapektuhan ang thoracic outlet, ang daanan ng mga pangunahing ugat na nagsusupply ng dugo sa ating utak. Kapag ito ay naiipit, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at nababawasan ang oxygen na dapat sana'y umaabot sa utak habang tayo'y natutulog. Sa isang pag-aaral ni Doctor Patricia Williams ng Stanford University noong dalawang libo dalawampu't dalawa, natuklasan na ang mga natutulog sa ganitong posisyon ay nakakaranas ng average na apatnapu't tatlong episodes ng reduced cerebral blood flow bawat gabi. Ibig sabihin, halos dalawang oras kada gabi ang utak ay kulang sa oxygen. Hindi lang ito nauuwi sa pagkapagod o brain fog. Ang pangmatagalang epekto ay mas seryoso, lalo na kung taon-taon itong ginagawa. Isang halimbawa, halimbawa si Lena, isang animnapu't dalawang anyos na nurse na health conscious.
isang
Kahit siya ay aktibo at maingat sa pagkain, nagsimula siyang makaranas ng memory lapses. Sa kanyang M R I, nakita ang malawak na pagbabago sa white matter ng utak, isang senyales ng chronic positional hypoxia. Pero may pag-asa. Sa tulong ng contoured side sleeping pillow na nagbibigay ng tamang suporta sa ulo at leeg, at paggamit ng quarter-turn technique para maiwasan ang pressure sa balikat at braso, unti-unting bumuti ang kanyang kondisyon. Sa loob lamang ng anim na buwan, mas malinaw na ang kanyang pag-iisip at mas magaan ang kanyang pakiramdam tuwing umaga. Kaya't kung ikaw ay natutulog sa ganitong posisyon, ngayon na ang tamang panahon para mag-adjust. Tandaan, ang mga simpleng gawi sa pagtulog ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa ating kalusugan sa paglipas ng panahon. At kung, kung sa tingin mo ay seryoso na, ang mga naunang posisyon, mas lalong dapat pagtuunan ng pansin ang susunod. Sa position number two, tinatawag itong twisted pretzel position, isang posisyon na madalas ginagawa ng mga taong pagod, stressed, o may iniindang emosyon. Pero para sa mga doktor sa emergency room, ito ay isang senyales na hindi dapat balewalain. Isa itong sleeping position na tila komportable sa simula, pero sa mata ng mga doktor sa emergency room, ito ay isang senyales ng panganib. Kapag may, Kapag may pasyenteng dumarating na may stroke, ang atmosphere sa E R ay nagiging tense, puno ng takot at pag-aalala.
Ang twisted pretzel position ay isang paraan ng pagtulog kung saan ang itaas na bahagi ng katawan ay nakaharap sa isang direksyon, habang ang ibabang bahagi ay nakaharap sa kabaligtaran na direksyon bahagi ay nakapihit sa kabaligtaran. Madalas gumagamit tayo ng body pillow o dagdag na unan para sa ginhawa at inaakalang nakakatulong ito sa pag-stretch ng likod. Ngunit, ngunit sa kabila ng ating mabuting intensyon, hindi natin namamalayan na maaari itong magdulot ng seryosong problema sa daloy ng dugo sa utak. Sa ganitong posisyon, naiipit ang vertebral arteries, mga ugat na responsable sa halos dalawampu porsyento ng supply ng dugo sa ating utak. Kapag nagkaroon ng turbulence o hindi maayos na agos ng dugo, nagkakaroon ng bara at stagnant areas na maaaring magdulot ng blood clots. Ayon sa isang pag-aaral ni Doctor James Liu mula sa U C L noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang twisted position ay nagbabawas ng animnapu't pitong porsyento ng blood flow sa vertebral arteries. Sa mga taong higit sa limampu't limang taong gulang, apatnapu't isang porsyento ang nakitaan ng microembolisms, mga maliliit na bara na maaring magdulot ng silent strokes. Isang kwento na tumatak sa akin ay ang kaso ni June, isang limampu't limang taong gulang na construction foreman. Sa unang tingin, siya ay malusog at walang iniindang sakit. Pero isang umaga, nagising siyang hirap magsalita at mahina ang kaliwang bahagi ng katawan. Sa M R I, lumabas na siya ay may acute stroke sa posterior circulation, bahagi ng utak na nasa likod. Sa kabutihang palad, naagapan siya sa loob ng golden hour gamit ang clot-busting medication at siya'y nakarecover. Pero ang karanasang iyon ay nagsilbing babala na ang komportableng posisyon sa pagtulog ay maaaring magdala ng hindi inaasahang pinsala. Tinuruan namin siyang baguhin ang kanyang sleeping position gamit ang multiple pillow system, may unan sa pagitan ng tuhod, maliit na towel roll sa bewang, at physical therapy para sa likod. Pagkalipas ng dalawang taon, stroke-free na siya at mas maayos ang kanyang pagtulog. Kaya't napakahalaga na tayo ay maging mapanuri. Ang comfort ay hindi palaging ligtas at ang katawan natin ay umaasa sa ating mga desisyon kahit habang tayo'y natutulog. At kung sa tingin mo ay delikado na ang posisyon number two, ang susunod ay itinuturing na pinakadelikado sa lahat. Sa position number one, sabay-sabay na naiipit ang pangunahing ugat ng utak at pati ang draining veins, isang posisyon na madalas inaakala nating pinakakomportable. Ito ang tinatawag na fetal position, kung saan ang baba ay nakatiklop papunta sa dibdib. Ito ang itinuturing ng marami bilang pinakakomportableng paraan ng pagtulog. Ang fetal position, kung saan ang katawan ay nakabaluktot at ang baba ay nakadikit sa dibdib. Sa unang, sa unang tingin, tila ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad.
Parang niyayakap ka ng sarili mong katawan, lalo na sa mga malamig na gabi o sa mga pagkakataong ikaw ay pagod, emosyonal o stressed. Ngunit mahalagang maging maingat. Sa ganitong posisyon, ang carotid arteries, mga ugat na nagdadala ng oxygen sa utak, ay maaaring maipit. Kapag nangyari ito, bumababa ang daloy ng dugo sa utak ng hanggang apatnapu't limang porsyento. Hindi lang hindi lang ito nakakaapekto sa carotid arteries, kundi pati na rin sa jugular veins na responsable sa pag-alis ng deoxygenated blood mula sa utak.
Ito nakaka
Isipin mo ito na parang traffic jam sa loob ng katawan, hirap pumasok ang oxygen, hirap lumabas ang waste. Sa isang landmark na pag-aaral, natuklasan na ang mga taong natutulog sa tight fetal position ay nakakaranas ng average na isang daan at labindalawang episodes ng significant flow reduction bawat gabi. Ibig sabihin, halos dalawang oras kada gabi ay nahihirapan ang utak na mag-function ng maayos. Isa sa mga kaso na tumatak sa amin ay si Jim, isang retired accountant. Sa kabila ng maayos na lifestyle, nakaranas siya ng memory lapses at pagkalito. Sa kanyang brain scan, lumabas ang ebidensya ng silent strokes, mga pinsalang hindi niya namalayan. Sa tulong ng tamang impormasyon, suporta, at pagbabago sa sleeping habits, unti-unti siyang bumuti. Kaya't napakahalaga ng kaalaman at pag-aalaga sa sarili. Ang tamang, tamang posisyon sa pagtulog ay hindi lamang para sa ginhawa, ito ay para sa kaligtasan ng ating utak at kinabukasan. At sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang mga best sleeping positions na inirerekomenda ng mga eksperto. Mga posisyon na makakatulong sa stroke prevention at sa mas maayos na paggising araw-araw. Best sleeping position para sa stroke prevention. Tamang posisyon, mas malusog na utak. Matapos nating talakayin ang limang pinakadelikadong posisyon sa pagtulog, isang tanong ang madalas sumasagi sa isipan. Ano ba ang, ano ba ang pinakaligtas na posisyon para makaiwas sa stroke? Magandang balita, may sagot tayo at hindi ito komplikado. Ang tinatawag na cardiovascular neutral position ay isang simpleng paraan ng pagtulog na kayang gawin ng kahit sino. Paano ito ginagawa? Una, subukang matulog ng nakatihaya pero hindi flat. Kailangan ng bahagyang elevation, mga labinlima hanggang tatlumpung degrees, gamit ang foam wedge o adjustable bed.
Pangalawa,
Pangalawa, siguraduhin may suporta ang natural curve ng leeg gamit ang cervical support pillow. Hindi dapat nakayuko ang baba at hindi rin nakatilt pabalik ang ulo. Dapat ay neutral, tuwid, relax, at walang strain. Pangatlo, maglagay ng maliit na unan sa ilalim ng tuhod. Nakakatulong ito para mabawasan ang pressure sa lower back at para hindi ka dumulas pababa habang natutulog. Bakit ito ang pinaka-optimal? Dahil sa, dahil sa posisyong ito, pantay ang daloy ng dugo papunta sa utak.
posisyon
Walang naiipit na major arteries tulad ng carotid at vertebral arteries at mas madali ring makadaloy palabas ang dugo mula sa utak. Walang congestion, walang pressure, mas maayos ang sirkulasyon. Bonus pa, nakakatulong din ito laban sa acid reflux, sleep apnea at hilik, mga independenteng risk factors para sa stroke. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga natutulog sa cardiovascular neutral position ay may apatnapu't tatlong porsyento na mas mababang risk ng stroke kumpara sa mga natutulog sa maling posisyon. Hindi lang, hindi lang stroke ang napipigilan, mas maganda rin ang oxygenation ng utak, kaya mas malinaw ang pag-iisip sa paggising at mas masigla ang pakiramdam. Isang halimbawa si Mister Santos, animnapu't apat na taong gulang. Sanay siyang matulog sa fetal position, pero madalas siyang magising na nahihilo at may morning headaches. Nang ipinatupad namin ang neutral position gamit ang wedge pillow at cervical pillow, unti-unti siyang naka-adjust sa loob ng dalawang linggo. Ang resulta? Nawala ang kanyang morning dizziness, bumaba ang blood pressure readings, at mas mahaba ang kanyang tulog. Kung iniisip, Kung iniisip mong mahirap mag-adjust, may simpleng tip ako para sa'yo. Huwag pilitin agad ang buong gabi. Simulan mo sa unang tatlumpung minuto ng pagtulog sa tamang posisyon bago mo payagan ang sarili mong bumalik sa pamilyar na postura. Unti-unting dagdagan ang oras hanggang sa masanay ka. Maaari ring maglagay ng unan sa magkabilang gilid ng katawan para hindi ka madaling gumulong. Ang pinakamagandang mindset dito, isipin mong bawat gabi, sa loob ng anim hanggang walong oras, binibigyan mo ang iyong utak ng regalo, sapat na oxygen at maayos na circulation. Ito ang, ito ang hindi kayang ibigay ng kahit anong gamot o supplement. Kaya mga kaibigan, tandaan, hindi lang ito tungkol sa kung ilang oras ka natutulog, kundi kung paano ka natutulog. Ang tamang posisyon ay literal na makakapagbigay sa iyo ng dagdag na taon ng malusog at masiglang buhay. Ngayon, mas malinaw na sa atin, ang kalusugan ng utak ay hindi lang nakasalalay sa pagkain, gamot o ehersisyo. Minsan, ang mga simpleng bagay, gaya ng posisyon ng ating pagtulog, ay may tahimik pero malalim na epekto. Ang pag-aalaga sa ating sleeping position ay mahalaga. Dahil kung pababayaan, maaari itong magdulot ng stroke, isang pangyayaring kayang sunugin ang ating mga pangarap sa isang iglap. Napag-usapan natin ang limang delikadong sleeping positions, mula sa braso sa ilalim ng unan hanggang sa fetal position na nakayuko ang leeg. Lahat sila ay may potensyal na hadlangan ang maayos na daloy ng oxygen sa ating utak. Pero hindi tayo dapat matakot dahil may solusyon at ito ay simple, ang cardiovascular neutral position. Isipin mo, walong oras kada gabi, halos isang ikatlo ng ating buhay ay ginugugol sa pagtulog. Ang posisyong pipiliin mo ay maaaring maging pinakamahalagang health decision na gagawin mo ngayong taon.
Sa bawat gabing matutulog ka sa tamang posisyon, binibigyan mo ang iyong utak ng pagkakataong mag-repair, mag-regenerate, at manatiling matatag. Dito natin nakikita ang halaga ng maliliit na pagbabago sa araw-araw. Ang simpleng pag-adjust ng sleeping position ay kayang magdulot ng napakalaking epekto sa kinabukasan ng ating kalusugan. Hindi natin, hindi natin kailangang hintayin ang stroke bago tayo kumilos. Kaya nais kong itanong, ano ang sleeping position mo ngayon? Handa ka bang baguhin ito para sa mas ligtas na bukas? I-share mo sa comments, taos puso naming binabasa at tinutugunan ang inyong mga kwento. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para mas, mas marami pa tayong seniors na matulungan at mas marami pang buhay ang maprotektahan. Tandaan, ang kapayapaan at kalusugan ng utak ay hindi lang nakukuha sa ospital. Minsan, nagsisimula ito sa simpleng pagbabago ng iyong pagtulog ngayong gabi.